Shucks, hindi kami makadaan. O M G, baha. Hmm. Ano? Ayan, update po dito sa labasan. Ayan o. Oy, grabe! O M G! Shucks, ang taas! Ang kawawa mga tricycle. Shucks, ang ano nila. Oh. <laughs> Wow! <laughs> Ano ba yun? Nanguhuli ng tilapia. <laughs> Ayan, dito sa may Robinson banda. Oh. Oh. Bahalang tumirik.
Ayos na iya. Alam na nangyari dyan.
Ayan, tulungan.
Gilid lang, gilid lang, gilid lang. Iba talaga si Dante Barona.
<laughs> Kuya, nag-vlog din.
E-bike yan ha.
Astig.
Kayang-kaya, talo pa ni Kuya oh.
Astig, oh. Wow. <laughs> Yo, idol! <laughs> Ay, iba mga sasakyan na matataas na kadaan. Hmm. Grabe! Ala! <laughs> Wow! <laughs> Diba? Para nasa Tuganay lang.
Next, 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 next. Yan.
Si Kuya vlogger din, oh. <laughs> Naka-live kaya?
Oh, live, live, live.
Sige, bigwasan mo. Binagalan pa lalo. Hmm. Ang maganda dito pag ano, mataas ang sasakyan. Shucks. Meron nang masasakyan. Sa likod na lang kaya. Kaya naman na ng tricycle.
Ha?
Ilang leg lang itik.
Tagalig lang ng itik yan eh.
<laughs> Sige, itik kong itik. <laughs>
Ano, tagalig lang ng itik yan.
Kaya gawin yung jet ski.
Ayan!
Te, kapit ka te ha.
Wow.
Sige. Langoy kung langoy. <laughs> Parang bangka ah. Kaya. Kaya yan. Kaya, kakayanin. Sige. Oh, si Kuya nga oh. Astig. Food Panda, nakatawid. Oh, ingat sa mga nagbibiyahe. Yan. Yan ang lagay ng baha dito sa Pacita sa labasan. Oh, yung iba ayaw tumawid. Naabutan ng mga...
Taga-ligla, taga-ligla ng itik yan eh.
<laughs> Ang galing ng itik to. <laughs> Oh, yung iba ano, ayaw sumugal eh, kasi madadali yung ano nila eh.
Hmm.
Makina eh.
Tapos lang yan.
Bagong linis pa yung sasakyan ng iba. <laughs> Cool na cool si Kuya, red ang hair.
Oh, kaya, kaya yan.
Ay.
<laughs> Tara, chop house sa baha.
Ay, itong traffic yata masyado.
Traffic.
Matindi yung kalaban natin dyan, si traffic eh.
Ay, ipit-ipit na. Ay, doon sa labas ang ano, yung papuntang labas yata ang ano. Pero ewan lang dito, yung iba yata naka na, ayaw sumugal eh.
Tinutong ko na malakas ang ulan kanina, ngayon pa kaya.
Kaya nga. Kayo kanina?
Oo.
Basta mga tricycle driver talaga. Pero mas marami kasi pasahero pag ganito eh.
Wala. Babaw na niyan eh, oh.
Hmm. Pero doon banda yatang malalim ano?
Hmm.
Oo. Nakalakad na ako dyan noon eh, hanggang bewang eh.
Ay, naku, kadiri yan. Kadiri.
Walang choice kundi talagang tumawid kasi ano, natagalan na kami doon oh, sa labas. Wala nagpapasakay eh. Wala rin gustong tumawid. Mga malalaking sasakyan lang nakakadaan. Sa Davao nga, backhoe ang gamit eh. Buti na lang dito hindi naman ganun. No, ayan no.
Lagpas tao ang baha doon. Buti na lang dito, ganyan lang. Oh.
Lulo, lululusong ka ng ano, e-bike eh.
Oh. Ha?
Lululusong ka ng e-bike.
Oo. Nakalusong nga, no?
Yung kuryente yan eh.
Ay, delikado nga yun. Nagbabaka sa nagbabaka sakali lang sila, no?
Ah, kaya? Kaya.
Kaya na kung kakayanin. Ang tricycle. Hindi, meron naman hindi inabot yung ano, motor.
Mababaw na, tagal niya lang oh.
<laughs> Tatawid. Tatawid na talaga yun sila. <laughs> Ayan, hanggang dito lang ang tubig. Oh. Ang ano dito kasi marumi na ang tubig dito ngayon, super.
Hindi man. Oo. Dahil sa, sa mga manhole yan.
Galing sa mga kanal.
Ay, mga, ta mga tae yan eh.
Ang layo na nang inabot ng baha. Dati hindi na umaabot dyan. Doon lang yan eh. Doon sa may ano, Labeda. Hmm.
Yung kaliit lang ng itik yan eh.
<laughs> Ayun, ang haba ng traffic oh. Ganyan na resulta ng traffic dito. Pag malakasan ng ulan. Sa mga pangmalakasan sasakyan, pwede yan. Pero pag mga ganito, hindi yan kaya. Pero mababaw naman na makakatawid na sila doon. Yan o, ingat sa mga nagda-drive. Ayan, dyan ako noon umuwi. Oopsie. Okay, hanggang dito na lang. Ingat kayo mga idol. Bye-bye.